Kumusta sa lahat mga kaibigan? Waylohr Channel. Ngayon ipapakita ko kung paano magpadala ng U S D T mula sa Bybit, paano maglipat ng U S D T mula sa Bybit. Halimbawa, gusto kong maglipat sa Binance. Pwede rin kayo maglipat sa ibang wallet o sa wallet ng ibang tao. Pareho lang ang proseso na ipapakita ko sa inyo ngayon. Una, kailangan nating hanapin ang wallet address kung saan natin ipapadala ang pera. Para gawin ito, pupunta ako sa Bybit ko, pipindutin ang deposit, deposit crypto, at sa kaso natin, magpapadala tayo ng Tether. Piliin natin ang network na kailangan. Mas gusto ko ang T R C twenty. Oo, ibig sabihin T R X Tron. Ito ang address natin. Kopyahin natin ito. Pagkatapos, pumunta sa Bybit, pindutin ang withdraw, piliin ang Tether, ilagay ang address, piliin ang network, Tron sa kaso natin, ilagay ang halaga at pindutin ang confirm. Pagkatapos nito, ipadala na. Yun lang po. Ako po si Waylohr. Mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.